Ang tubig ng ilog ay sumisigaw habang tumatama sa mga bato, parang nagbubukas ng pinto sa lumang buhay. Hawak ni Labinlima ang maliit na medalya na medyo kupas na, ngunit malamig pa rin sa balat niya. At amoy putik at usok ng lampara ang pumupuno sa hangin. Ngayon malalaman mo kung bakit tumakas siya mula sa kasalang inihain ng mayaman at paano siya bumalik matapos ang sampung taon bilang taong hindi inaasahan ng lahat. Ang lalaking may mga opisina at papel na kulay gintong kayamanan ang nagdala ng kontrata sa aming baryo at sinabing ang lupa ng pamilyang Labinlima ay sapat na pambayad sa isang pangarap na kulay salapi. Hindi ko ibebenta ang aking sarili, bulong ni Labinlima habang humihinga ng malalim at pinipigilan ang luha. Sa mesa, nakaupo ang kanyang ina na si Nanay Osa, nakatingin sa papel na may mga pirma at selyo. Ang tao sa tabi niya ay nakainyong barong at may ngiting malamig. Isang magandang kinabukasan para sa atin, sabi ng lalaki. Isang lumang titulo na inuulit-ulit sa ilalim ng dami ng mga peking dokumento ang magiging sentro ng aming paghahanap. Huwag kang alis dahil ang susunod na mga sandali ay magpapakita kung paano mula sa takas si Labinlima naging tinig ng marami. Lumaki si Labinlima sa gilid ng ilog sa bayan ng San Isidro, anak ni Nanay Rosa at Tatay Manuel. Bata pa lang, kilala na siya sa palarong kumpas ng lapis at sa medalya mula sa school contest na halos malagkit na sa kanyang dibdib. Ang bahay nila ay isang kubo na may bubong na may butas sa tag-ulan at isang maliit na bakuran kung saan tumubo ang palay. Si Tatay Manuel ay nagtatrabaho sa bukid ng mayamang kontratista at halos wala ng panahon para sa pamilya. Si Nanay Rosa ay nagbenta ng kakanin sa palengke para may panggastos sa gamot ng maliit na kapatid. Noong gabi, ang liwanag ng gasera ang nagsisilbing ilaw ni Labinlima sa pag-aaral. Ang medalya ay sagisag ng pangakong scholarship na maaari siyang mailabas sa kahirapan. Ngunit, ng panahon ng tagtuyot, dumating ang lalaking may mga opisina at nag-alok ng pera kapalit ng kasal. Isang kontrata lamang, sabi nila sa mga magulang, isang tiyak na seguridad. Naramdaman ni Labinlima ang usok ng sigarilyo at ang malamig na papel na inabot ng kontra. Nakita niya ang mga mata ni Nanay Rosa na naglalaro sa pagitan ng takot at pangangailangan para panatilihin ang kanilang maliit na tahanan. Ang dilema sa pagitan ng obligasyon sa pamilya at ng pangarap na maalis sa lupa ay nag-umpisang kumapit sa dibdib niya. Sa loob ng hapag, mahahaba ang usapan. Kailangan nating kumain, bungad ni Nanay Rosa. Kung kukunin nila ang kasal, may pera tayo. Hindi nito dapat ibenta ang kanyang kinabukasan, sagot ni Labinlima. Ikaw ang nag-aruga sa amin, ikaw ang may puso, sagot ni Tatay Manuel habang nakaupo at hindi makatayo. Ano ang gagawin natin kung hindi siya papayag? Tanong ni Ate Mara, mas matandang kapatid na nagsisikap makatapos ng high school. Sa gabi, ang kontraktor na si Don Ricardo Valdez, ang mayaman, nagbigay ng malambot na ngiti.
"Isang alyansa lamang," sabi niya. "Maganda ang kapalit." Sa likod ng usapan, may mga kapitbahay na nag-uusap ng malakas at may ilan na humihikbi. Ang tensyon sa hapag ay nagiging mabigat na parang bakal. Si Labinlima ay naglakad palabas at ang hangin ay nagdala ng amoy ng bagong palay. Alam niyang hindi ito simpleng alok lang. Ito ay transaksyon na may pangalan na kontrata at may sindikato na naghihintay. May isang gabi na inabot ng ulan ang buong baryo at nadapa ang ilog hanggang sa baras ng palayan. Hawak ni Labinlima ang medalya at inisip ang mga gabing nag-aaral siya sa ilalim ng gasera. May kumatok sa pintuan. "Ako si Mang Tomas," sabi ng kapitbahay, ang lider ng maliit na grupo ng magsasaka. "May pumirma ng kontrata para sa inyo." Ang kilabot ay kumalat sa loob ng kanilang bahay. Sa loob ng puso, napuno siya ng takot at panibagong determinasyon. Nagising siya sa madaling araw at nagdesisyon. Hindi lang pagtanggi ang kanyang gagawin. Si Labinlima ay tumakas. Hindi niya iniwan ang medalya. Inilubog niya ito sa kanyang damit at sumakay ng maliit na bus palabas ng bayan. Ang lupa ay nagtitiklop sa kanyang likod habang lumalayo siya. At ang tunog ng barong ni Don Ricardo ay naglaho sa likod niya. Sa kanyang pagtakbo, ang amoy ng ulat at dumi ng sapatos ay pumuno sa kanyang ilong. Nang tumigil siya sa gilid ng kalsada at tumingin pabalik, nakita niya ang kanyang ina na nakayuko at ang mga kapitbahay na parang mga anino. Nakaramdam siya ng malamig na alon sa katawan at ang medalya ay tila nagngingitngit sa kanyang palad. Hindi lang siya tumakas mula sa kasal. Tumakas siya mula rin sa inaasahang pagiging pera. May isang gabi na halos hindi na siya nakatayo habang tumatawid ng kanal na puno ng putik. Nalunod siya sa takot at halos nagdesisyon na sumuko. Subalit, may dumating na isang sasakyan at isang mag-asawa na nagngangalang Domeng at Aling Nena ang nagligtas sa kanya. "Huwag kaming iiwan," sabi ni Aling Nena habang binabalot siya ng mariklanong kumot. Si Domeng ay nagdala ng mainit na sopas at tinanggal ang mood sa buhok ni Labinlima. "Dito ka muna," sabi niya. "May kilala kaming doktor sa bayan. May abogado ring maaasahan." Dito nagsimula ang kabanata ng pag-asa. Sa tahanan nina Domeng at Aling Nena, nakilala niya si June, isang kaibigan ng pamilya na dati ring nag-aaral at ngayon ay guro sa bayan. Nakita niya sa mga mata ni June ang pagkamulat at prontong pagtulong. Siya ay pinaliguan, pinakain at pinag-aral muli para makuha ang scholarship interview sa isang kolehiyo sa lungsod. Sa paglisan ng bahay nila, ang hangin ay may amoy ng bagong damit at kape. Ang medalya ay muling kumislap sa kanyang dibdib. Ang pamilya ni Domeng at Aling Nena ang naging pansamantalang pamilya niya.
Habang tinutulungan siya, nagsimulang umusbong ang isang bagong pangarap. Hindi na lamang makaligtas, kundi magbukas ng pinto upang ang iba ay makaalpas din. Isang buwan matapos ang pagtakas, nakilala ni Labinlima si Doctor Elias sa maliit na klinika ng lungsod. Si Doctor Elias ang tumingin at nagbigay ng paunang konsultasyon tungkol sa estado ng kanyang kalusugan at ng kanyang kapatid na naiwan sa baryo. "May mga lab na kailangan natin," sabi ni Doctor Elias. "Kung walang medical certificate, hindi natin mapapatunayan na may pangangailangan kayo." Dito nag-umpisa ang teknikal na bahagi ng aming pagsisikap. Ang pagkuha ng tamang dokumento ay may proseso. Kailangan ng referral, blood test at x-ray. Ang mga resulta ay dahan-dahan ngunit mahalaga. Sa proseso ng mga pagsusuri, may mga eksena ng pagod at pag-aalala. Si Abogado Carla, isang batang abogado mula sa kolehiyo na naging mentor ni Labinlima, ang nagdala ng mga legal na payo. "Kolektahin ninyo ang lahat ng papeles," sabi niya, "kahit ang mga lumang resibo at pirma sa pamayanan." Ang mga salita niya ay parang mapa. Sa bawat dokumentong nakukuha, naroon ang amoy ng tinta at pinalagang papel ng opisina ng munisipyo. Ang backstory ni Labinlima ay tumibay at maselan. Lumaki siyang nakikita ang ama na parang bayani sa bukid, ngunit madalas napapagod at tahimik. Ang kanyang ina ay palaging nagtitipid at may lungkot sa mga mata na hindi kayang itago. Noong maliit pa siya, naalala niya ang gabi na inipon ng kanyang ama ang pera para sa unang lapis niya. Naalala niya ang araw na nagwagi siya ng medalya sa paaralan at ang pirasong papeles na binigay sa kanya bilang sertipikado. Ang scholarship offer ay naging kanyang relihiyon. Ngunit ang tradisyon sa kanilang komunidad ay malalim at minsan mapanakit. Ang kanilang pamilyang may lahing magsasaka ay may mga utang na mina mula sa ama ng ama. Ang mana ng lupa ay hindi lamang lupa kundi pagkakakilanlan. Sa isang pagkakataon, sinubukan niyang iuwi ang medalya sa mayamang opisina ng Don Ricardo upang patunayan ang kanyang determinasyon. Hindi siya pinakinggan. Naging dahilan iyon para tumigas ang kanyang loob. Sa loob ng nine hundred na character, nasulat ang kanyang determinasyon at ang lumang larawan ng pamilya na nagpapakita ng pinanggagalingan at bakit ang edukasyon ay hindi lamang ambisyon kundi pagtakas mula sa isang sistemang sumira sa mga pangarap. Ang antagonista na si Don Ricardo Valdez ay may kwento ring masalimuot. Mula sa murang edad, nainipit sa kanyang ampalaya at lumaki siya sa lungsod na walang katiwasayan ng tahanan. Pinunan niya ang hulma ng kahungkagan ng kapangyarihan sa pamamagitan ng pagkuha ng lupa mula sa mahihina. Ang kanyang negosyo ay kumalat sa buong lalawigan at siya ay may koneksyon sa sindikato ng mga real estate at ilang opisyal sa munisipyo. Para sa mga tao ng baryo, siya ay mayaman na laging may papel at kontrata. Sa loob ng seven hundred na character, makikita ang kanyang pagnanais na gawing komersyo ang lupa ng iba at ang kahandaan niyang magpadala ng pera para maimpluwensyahan ang magulang.
Siya ay malambot magsalita, ngunit matalim ang mga plano. Ang kanyang tahanan ay puno ng mga larawan ng mga nakaraang transaksyon. Si Don Ricardo ay hindi lamang isang taong mayaman, siya ay simbolo ng sistemang nagpapalakas sa katiwalian. Sa kanya nakasalalay ang takot ng komunidad at ang paghahangad na gawing panakip ang kasal para palitan ang bautismo ng pera. Ang pagtakas ay nagdala kay Labinlima sa ilalim ng protektadong pakpak ng mga sinaunang kaibigan ni Domeng at Aling Nena. Sa unang linggo, maraming usapan sa gabi. "Ano ang plano natin?" Tanong ni June. "Papunta ka ba sa kolehiyo o maghihintay pa?" "Magtatrabaho muna ako," sagot ni Labinlima. "Kailangan kong ipon at kumuha ng exam." May eksena ng panunood sa apoy ng kalan, paghawak sa mainit na plato at usapang tungkol sa kung sino ang dapat maniwala sa kanya. Ang mga pangalan na umusbong bilang mga sekundaryang tauhan ay sina Ate Mara na nagbabayad ng maliit na renta para sa bahay ni Domeng, si Ka Thomas na tumulong magpatunay sa kanyang pagkakakilanlan, si Aling Nena na nag-alaga, si Doktor Elias na nagbigay ng medical na sustento, si Abogado Carla na nag-abot ng mga paunang payo, si June na naging tutor, at si Mark, isang mamamahayag mula sa lokal na dyaryo na nakakita ng interes sa kanyang kwento. Bawat isa ay may konkretong aksyon. Ate Mara naghanap ng paaralan na may scholarship. Ka Thomas nagbigay ng lihang patunay ng pagkakakilanlan. Doktor Elias nagpadala ng referral at Abogado Carla naghatch ng legal strategy. Mark nagdala ng kamera at tala. Ang distribusyon ng mga gawa ay malinaw at magpapatibay sa istruktura ng kaso. Sa paglipas ng mga buwan, nagsimula ang pag-aaral at trabaho ni Labinlima. Nagtrabaho siya sa kafeterya sa unibersidad at nag-aaral ng abogasya sa gabi sa pantawid na scholarship. Ang kanyang mga araw ay may simula sa umaga sa pagbebenta ng kakanin at may pagtatapos sa gabi sa library. May mga araw ng pangungutang at minsan ng gutom, ngunit ang medalya ay nagtutulak sa kanya. Sa klase, nakaharap niya ang mga mata ng iba pang estudyante na nagtataka kung paano siya nakarating doon. May mga bullying at pagtatanong tungkol sa kanyang pinagmulan. "Bakit ka nandito?" Tanong ng isang kaklase. "Para magbago," sagot niya. Maraming sensory details sa mga araw na ito. Ang tunog ng sapatos sa koridor, amoy ng kape sa library at malamig na ilaw sa gabi. Ang mga eksenang ito ay may halos apat hanggang limang detalyeng sensoryal sa bawat isa. Nakita niya ang pagpapalakas ng loob at unti-unting pagbuo ng ebidensya. Ang pagtatapos ng unang taon ay may leksyon ng pagtitiis at pag-asa. Isang gabi, tumawag si Nanay Rosa. "Sira ang bahay, anak," sabi niya. "May nagmamadali rito at sinabing kukunin na ang lupa." Napuno si Labinlima ng galit.
Sa loob ng isang linggo, naglunsad sila ng imbestigasyon. Ang mga unang hakbang ay formal. Kinuha nila ang lumang titulo, lumang mga resibo ng buwis at mga testigo mula sa baryo. Ang proseso ng pagkuha ng katibayan sa munisipyo ay may technical na detalye. Kinailangan nila ng notarized affidavit mula sa mga testigo, certified true copies ng lumang titulo at isang forensic document analysis para patunayan ang peke. Ang paglalarawan sa prosesong ito ay may three hundred na karakter na naglalahad kung paano pinag-aaral ang tinta at papel, kung paano kino-confirm ang pirma at petsa, at kung paano sinusunod ang chain of custody. Ito ay isang proseso na maingat at hindi basta-basta. Habang kinokolekta ang mga ebidensya, nagkaroon ng mga banta. Isang gabi, sinalakay ang bahay nina Dumeng at Aling Nena. Wala namang nasaktan, ngunit malinaw ang mensahe. Nagparami ang takot sa komunidad. Si Mark na mamamahayag ay nagulat sa nakitang intensyon. "Ito ay hindi lamang kontrata," sabi niya habang kinukunan ang mga gasgas sa pinto. "Ito ay pagmamaliit sa karapatan." Ang pag-alis sa mga banta ay naging bahagi ng legal strategy. Unang sandali ng matinding tensyon, ang pagtatangkang pursahin ang kasal. Habang papalapit ang araw ng kasalan, dumating ang tauhan ni Don Ricardo para manghimasok. "Ito ay para sa kapakanan ng inyong pamilya," wika ng isa. "May pera at ayuda." Tumigil ang hangin. Narinig ang gulp ng mga tao. Si Labinlima ay tumayo at sinabi ng malakas at malinaw, "Hindi ako bibilin." Nagkaroon ng isang maikling paglapak ng sigaw at ng hingi ng respeto. Ang pangyayaring ito ay may dalawang maikling talata na naglalarawan ng mga palad na nagpipigil, ang amoy ng uling sa panig ng kalsada at ang pagdila ng luha sa bibig. Ang emosyon ay malakas at ang pagkilos ay hindi nagpapahintulot sa pag-urong. Pangalawang sandali ng matinding tensyon. Ang pangyayari ng malubhang karamdaman ng kapatid ni Labinlima. Isang gabi, sumakit ng husto ang tiyan ng kapatid. Kinailangan nilang magpunta sa ospital at agad na lumabas ang diagnosis na kailangan ang operasyon. Walang sapat na pera. Ang presyo ng operasyon ang naging dahilan upang itulak sila ng mga dependida. Sa loob ng fifty-five na karakter, inilalarawan ang pagod ng ina, ang tunog ng mga monitor sa E R at ang malamig na amoy ng antiseptic. Nagdesisyon si Labinlima na maghain ng reklamo para sa emergency assistance at sinimulan ang crowdfunding. Ang desisyon ang nagdala sa kanya sa harap ng abogado at doktor. May mga papel na kailangang pirmahan, reseta at isang legal affidavit na magpapatunayan na may pangangailangan. Dito lumabas ang usapang medical at legal. Ikatlong sandali ng matinding tensyon, ang araw ng paglilitis sa publikong pagharap kay Don Ricardo. Sa harap ng tribunal at ng mga mamamahayag, inilatag ni Labinlima at ng kanyang abogado ang lahat ng ebidensya. May tensyong mataas sa silid.
Ang mga testigo ay nagbabahagi ng kanilang mga kwento. Ang hukom ay tahimik habang pinapakinggan ang mga piraso ng papel at mga pirma. Sa pagitan ng mga salaysay, napakapit ang puso ng mga tao. Ang tagpo ay inilarawan sa dalawang mahahabang talata na may kabuuang five hundred sixty na karakter na nagpapakita ng tunog ng mikropono, ng mga pagkumpas ng abogado, ang mga sash ng pangulo ng tribunal at ang malamig na tingin ni Don Ricardo. Dito naganap ang rurok ng emosyon at ang matinding pan ay kumalat ng mabilis. Sa huli, nagkaroon ng paghatol na pumabor kay Labinlima at sa komunidad ng San Isidro. Ang kontrata ay kinansela at ang peking transaksyon ay itinuring na null and void. Ang penalidades para sa mga kasabwat ay inilatag at may mga order para sa pagbabalik ng lupa at bayad sa mga pinsala. Ang desisyon ng tribunal ay may epekto sa simbahan ng komunidad at nagbukas ng diskusyon sa tradisyon at hustisya. Ang closing statement ni Abogado Carla ay nagsabi, "Hindi tayo nagsusulong ng bagyong pagbabago para siraan ang pagmamay-ari. Nais natin ang katarungan at ang pagbawi ng danggal ng mga pamilya." Ang pagwawakas ng kaso ay isang tagumpay, hindi lamang para kay Labinlima, kundi para sa buong komunidad. Ang epilogo ay nagpapakita ng tatlong sandali sa paglipas ng panahon. Sa loob ng isang buwan, naayos ang mga dokumento at nagkaroon ng pansin mula sa mga N G O na tumulong magbigay ng pansamantalang pondo. Si Labinlima, pagkatapos ng pagpapagaling ng kapatid at pagsasaayos ng bahay, ay bumalik sa kolehiyo. Ang komunidad ay nagbuo ng isang maliit na pondo para sa edukasyon. Sa loob ng tatlong buwan, nagtayo sila ng outreach program na tinatawag na Lupa at Katarungan na nagtuturo sa mga tao kung paano protektahan ang kanilang titulo. Nagkaroon ng libreng legal clinic tuwing Sabado at maraming taga-baryo ang natuto maghain ng denunsya. Sa loob ng anim na buwan, ang proyekto ay nakaabot sa mga kalapit na barangay at nakapagsimula ng maliit na scholarship fund para sa mga kabataan na tulad ni Labinlima. Sa kabuuan ng twenty-two hundred na character, inilarawan ang muling pagkabuhay ng komunidad at ang mga praktikal na hakbang na ginawa para hindi na maulit ang pangyayari. Matapos ng kaso, nagbago ang buhay ni Labinlima. Siya ay nagtapos ng abogasiya at bumalik sa kanilang baryo bilang abogado na tumutulong sa mga kaso ng lupa at kontrata. Ang medalya ay naging bahagi ng kanyang opisina at siya ay nagbuo ng maliit na organisasyon na tumutulong magbigay ng scholarship at legal assistance. Si Nanay Rosa at Tatay Manuel ay nakapagpatayo ng maliit na tindahan gamit ang settlement funds. Si Dumeng at Aling Nena ay binigyang pakilala bilang pamilyang nagligtas. Si June ay patuloy nagtuturo. Si Mark ay naglathala ng serye ng artikulo na nagbunyag sa mga scheme ng sindikato. Si Isko ay nakipagtulungan sa pulisya bilang witness at tumulong iugnay ang mga transaksyon. Ang komunidad ng San Isidro ay nagtatag ng bagong council na pinamumuuan ng mga nakaraan at nakasaksi. May ilang mahahalagang eksena ng technical at legal na kailangang ipaliwanag. Ang forensic document analysis ay kinabibilangan ng pagkuha ng supplied samples ng tinta, pagtetest ng P H at spectroscopy para malaman ang edad ng tinta at pagkakaroon ng mismatched Mark. Ang chain of custody ay nangangahulugan na ang lahat ng dokumento ay dapat may listahan kung sino ang humawak at kung saan ito dala para hindi mabago. Ang prosekusyon ay dapat magpakita ng chain of evidence sa tribunal para hindi matigil ang kaso. Ang mga prosesong ito ay ipinakita sa isang paraang madaling maunawaan para sa manonood. Bago matapos, sandaling huminto at isipin ang posisyon ni Labinlima. Sasabihin ko, kung ikaw ang nasa kanyang lugar, ano ang isang pangungusap na sasabihin mo sa isang kabataan na pinipilit ipagbili ang kanyang kinabukasan? Simulan ang iyong sagot sa "sasabihin ko" at ibahagi ang iyong salita ng lakas. Ang mga pinakamahusay na sagot ay maaaring magbigay ng lakas sa iba. Ang komento mo ay makakatulong sa isa pang tao na mag-isip ng lakas at aksyon. Sa pagtatapos, ang mga pagbabago ay konkreto. Ang tribunal ay nag-utos ng annulment ng kontrata at nagbigay ng civil remedy. Mayroon ding administratibong kaso laban sa mga opisyal at notaryo. Ang pondo mula sa desisyon ay ginamit para sa operasyon ng kapatid at para sa unang hakbang ng bahay. Ang komunidad ay nagpanukala ng bagong ordinansa na magpoprotekta sa mga mahihirap mula sa mga mapagsamantalang kontrata. Ang huling linya ng kwento ay tumatapos sa larawan ni Labinlima na nakatingin sa ilog mula sa kanilang bagong bubong. Hawak ang medalya at ngiti sa labi. Ang hustisya ay matagal man dumating, sabi niya, ngunit wala itong kapangyarihan sa puso ng mga taong hindi handang ibenta ang kanilang sarili. Ibahagi ang kwentong ito at suportahan ang mga proyektong tumutulong sa pribadong proteksyon ng mga komunidad. Ang kanyang katauhan ay naging simbolo ng paglaban at pag-asa.